Ang Parabula ng Masamang Lingkod, babala ni Jesus tungkol sa paghahanda. Parabula ng Masamang Lingkod, Matthew 24:45-51. Habang nagtuturo si Jesus tungkol sa kanyang muling pagdating, ibinigay niya ang isang parabula upang bigyang babala ang mga tao tungkol sa kanilang paghahanda. Sino ang tapat at matalinong lingkod na inatasan ng kanyang Panginoon upang mamahala sa kanyang sambahayan at bigyan sila ng pagkain sa tamang panahon? Pinagpala ang lingkod na iyon kung sa kanyang pagdating ay madaratnan siyang gumagawa ng kanyang tungkulin. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, ipagkakatiwala sa kanya ng Panginoon ang lahat ng kanyang pag-aari. Ngunit kung ang lingkod na iyon ay masama at sinasabi sa kanyang sarili, "Matagal pang darating ang aking Panginoon," at pagkatapos ay sisimulan niyang bugbugin ang kanyang kapwa lingkod at siya ay kakain, iinom, at magpapakalasing. Darating ang kanyang Panginoon sa araw na hindi niya inaasahan at oras na hindi niya alam. Parurusahan siya ng matindi at itatapon kasama ng mga mapagkunwari, kung saan may iyakan at pagngangalit ng ngipin. Ano ang kahulugan ng parabula? Ang parabula ng masamang lingkod ay isang babala tungkol sa paghahanda para sa pagbabalik ng Panginoon. Sa kwentong ito, ang Panginoon ay sumisimbolo sa Diyos o si Kristo na babalik sa takdang panahon. Ang mabuting lingkod ay kumakatawan sa mga tapat na Kristiyanong patuloy na gumagawa ng kalooban ng Diyos kahit hindi nila alam kung kailan siya darating. Ang masamang lingkod ay sumisimbolo sa mga taong nagwawalang bahala sa kanilang pananampalataya at namumuhay sa kasalanan, iniisip na may oras pa sila upang magbago. Ang mensahe ng parabula ay malinaw. Dapat tayong laging handa sa pagbabalik ng Panginoon sapagkat hindi natin alam kung kailan ito mangyayari. Maraming tao ang nagkakamali sa pag-aakalang may marami pa silang oras upang gawin ang tama. May mga taong iniisip na maaari silang mabuhay ayon sa gusto nila ngayon at saka na lang magbabago sa dulo ng kanilang buhay. Ngunit walang sino man ang nakakaalam kung kailan darating ang Panginoon o kung kailan tayo kukunin sa mundong ito. Ang masamang lingkod sa kwento ay nagsimulang magpabaya, maging marahas, at malulong sa bisyo dahil inisip niyang matagal pa ang pagbabalik ng kanyang Panginoon. Maraming tao ang ganito rin, naging abala sa makamundong bagay, naging kampante sa kasalanan, at hindi inuna ang Diyos. Ngunit dumating ang kanyang Panginoon nang hindi niya inaasahan, at dahil dito, siya ay pinarusahan. Ano ang itinuturo nito sa atin? Maging tapat at matalinong lingkod ng Diyos. Ang isang mabuting lingkod ay hindi tumitigil sa paggawa ng mabuti kahit hindi nakikita ng iba. Patuloy tayong maglingkod, sumunod, at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Huwag ipagpaliban ang pagsunod sa Panginoon.
Maraming tao ang nag-iisip na may oras pa sila upang magbago. Ngunit ang totoo, hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng Diyos. Ang iba ay nalululong sa kasalanan dahil iniisip nilang matagal pang babalik si Kristo. Huwag tayong maging pabaya. Ang hindi paghahanda ay may malaking kaparusahan. Ang masamang lingkod ay itinapon sa lugar ng iyakan at pagngangalit ng ngipin na isang malinaw na larawan ng kapahamakan at paghatol ng Diyos. Hindi natin nais na dumating ang Panginoon at madatnan tayong hindi handa, kaya magsisi tayo at ituwid ang ating buhay ngayon pa lang. Ang tunay na pananampalataya ay nasusubok sa pagiging handa. Hindi sapat na sabihin tayo ay naniniwala sa Diyos, kailangan din nating ipakita ito sa ating mga gawa. Ang isang tunay na lingkod ng Diyos ay hindi namumuhay sa kasalanan o nagpapabaya sa kanyang pananampalataya. Ang tanong ay hindi, naniniwala ka ba sa Diyos? Kundi, handa ka bang humarap sa Kanya anumang oras? Darating ang Panginoon sa oras na hindi natin alam, kaya magbantay tayo. Sa halip na mamuhay sa kasalanan, maging masigasig tayong gawin ang mabuti at maging tapat sa Diyos. Huwag nating hayaan na abutan tayo ng kamatayan o ng pagbabalik ng Panginoon na hindi handa. Paalala sa lahat. Mga kapatid, hindi natin alam kung kailan babalik ang Panginoon, pero alam natin na siya'y babalik. Kaya ang tanong, handa ka ba? Sa Mateo 25:13, sinabi ni Jesus, "Kaya magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam ang araw o ang oras ng pagdating ng Anak ng Tao." At sa Lucas 12:40, "Maging handa rin kayo sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo inaakala." Marami sa atin ang nabubuhay na para bang hindi na babalik ang Panginoon. Ang ilan ay nagiging abala sa mga bagay ng mundo, trabaho, negosyo, kasiyahan, yaman. Subalit nakakaligtaan ang pinakamahalagang bagay, ang relasyon natin sa Diyos. Kung babalik si Kristo ngayon, handa ka ba? O baka tulad ka ng masamang lingkod na naging kampante at hindi inisip ang muling pagdating ng kanyang Panginoon? Mga kapatid, huwag nating ipagpaliban ang ating paglilingkod sa Diyos. Huwag nating hayaang mahulog tayo sa tukso ng mundo. Maging matapat tayong lingkod, palaging handa sa pagbabalik ng ating Panginoon.